Good morning mga kabayan. Bili tayong kape. Ito ang hambaike. Ay, naglagas ng sakura dito. Ano, yung bulaklak. Lalagas na. Maaga pa, tulog pa yung mga tao dito. Bibili ako ng kape. Dito sa Hambaike. Mainit ngayon dito. Ganda ng sikat ng araw. Bili muna tayong kape. Maaga pa naman. Tulog pa yung mga tao. Wala pa mga tao dito sa labas. Ang ganda ng panahon. Ang sikat ng araw. Makapag-almusal muna ng kape.
Kagigising ko lang mga kabayan. Naglaba ako. Naglaba ako ng higaan ko. Ayun, may ambay ko dito. Pakita ko sa inyo. Doon ako bibili. Ayan ating bibilhin. Ayan, dito mo lang ihulog yung pera. Ano, pipindutin mo to. Ayan, dyan lalabas yan. Hmm. Ito. Ah. Almusal. Kape. Ayan o. Balik na tayo. Malapit lang din naman to sa bahay namin. Dalawang kanto lang. Ayan o. Ang aga pa eh. Ganda ng sikat ng araw. Mainit, hindi malamig. Bukas na ulit ang pasok namin. Lunes. Ngayon walang pasok. Araw ng linggo. Ayan. Mga kabayan, maraming salamat po pala sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Kahit pa paano ay dumadami na yung ating subscriber at followers at viewers. Ayan, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Ayan, ang ganda ng bulaklak ng sakura. Tapat ng bahay namin. Ayan o. Kita nyo mga kabayan, ang ganda o. Naglalagas ng dahon niya. Ayan. Ayan yung aking nilaban, o, sinampay. Ayan yung isang puno. Ang ganda. Ayan o. Parking na tayo dito. Ang lagas na yung mga dahon niya. Ayan yung ano. Ang ganda eh. Ang lagas na yung dahon. Yung bulaklak. Ayan mga kabayan. Papunta po ako sa kabilang bahay. Kunin ko yung pinabili kong sili kahapon. Nagpabili po ako kasi ng ano doon, siling labuyo kahapon. Kukunin ko yung kasama ko. Baka tulog pa yung mga yon. Pero tinawagan ko kanina, sabi nila gising na daw eh. Ano, sili yung pinabili ko, sili labuyo. Doon po yung mga kasama ko sa kabilang bahay. Malapit lang naman, five minutes na bike. Punta ako doon. Tara, samahan niyo ako mga kabayan.
Grabe, naglalagas na yung bulaklak na sakura dito. Ang daming bulaklak, naglalagas. Pakita ko po sa inyo mga kabayan. You know, naglagas na yung bulaklak niya. Ang ganda ng kulay. Yung iba wala pang ano, dahon na. Pero yung iba maganda na oh. Kaso naglagas na yung bulak, ano niya, bulaklak. Ang dami na sa kalsada oh. Ayan po mga kabayan, ang ganda. Ayan po, ang ganda ng ano dito. Sakura. Naglalagas na yung ano niya. Baka bukas wala nang bulaklak to, dahon na to. Ayan, ito yung coin dito. Walang mga batang naglalaro. Ayan oh. Ang ganda ng bulaklak. Naglagas na siya, ang dami sa kalsada. Ang dami naglalaglaga ng bulaklak. Ayan oh. Mm. Ayan oh. Bukas wala na, dahon na lang yan. Ayan. Ito nga dahon na oh. Ayan, ano niya, pag nag-ano na dahon na yan. Papalit na ng dahon, hindi na bulaklak. Ayan. Ang gandang tingnan. Ayan yung aming kumpanya. Yung kulay puti na yan na bahay. Nandito na tayo. Ito yung unang bahay namin, oh. Ayan yung taas, second floor. Nandito na tayo. Kunin yung silip pinabili ko. Nandito yung mga bike nila, nakaparking. Siguro hindi umalis. Tara, pasok tayo. Uh, luto sila. Luto na ba yan, ha? Para kayo nasa ano, ah, Diwata Pares, ah. <laughs>
Parang hilaw pa to.
Ayan, oh, ang dami yung pandiwata Pares.
Yun ang nilaga, aba.
Ngayon, nilaga. Ulo ng baboy. Ito naman, pandiwata Pares. Ang dami nilang ulam.
Oo. Buto Batangas.
Aba, Luto Batangas o ulo. Ito naman, langgonisa. Ah.
Ang pamilya natin yan.
Ayan, ang dami nilang niluluto doon na ulam. Pupunta ako sa may ilog. Bibidyo ako ng ano, sakura. Ang dami nilang ulam doon. Nagluto sila ng ulo ng baboy. Sinigang, saka yung sisig. Ang dami. Ano kasi sila doon eh, pito. Anim na Pinoy. Isang May kasama silang batang hapon doon. Pupunta ako doon sa may mga sakura. Picture-picture ako. Kasi bukas wala nang sakura yon. Dahon na yon bukas. Maglalagas na yon. Habang may bulaklak pa ngayon, puntahan ko na. Kasi sayang naman kung di ako makapag-picture doon. Sa sunod na taon na naman na yon, pag di ako nakapag-ano doon. Tara, samahan niyo ako mga kabayan. Punta po tayo doon. Ayan po mga kabayan, ang ilog. Dito sa tulay tayo tatawid. Ayan yung ating pupuntahan. No? Yung maraming bulaklak na yun na sakura. Ayan, doon tayo pupunta mga kabayan. Malapit lang. Iikot ako dito. Ayan. Diyan kami namimingwas eh dati. Nung diyan pa yung dating bahay namin, dito kami namimingwas. Marami isda dyan eh. Ayan, ang ganda, kulay puti. Yan naman kulay pink. Dito ako dadaan. Iikot tayo dito. Ayan. Ang ganda ng ano ah. Tayo. Kasi bukas, pasok na naman. Ayan o. Ang ganda ng kulay. Ito kulay puti itong isa eh. Ayan o. Kulay puti. Mm. Ito naman kulay puti. Ang ganda ng bulaklak. Bukas wala na yan. Lapit lang siya sa ilog eh. Ayan o. Hindi pinapansin dito itong mga to eh. Nasa gubat kasi. Ayan, ang ganda oh. Oh. Pinutol lang ang mga puno dito. Dati daming puno dito eh. Malinis na ngayon oh. Ayan oh. Yung bahay namin sa tawid lang ng building na yan. Ayan yung ano. Sakura na kulay pink. Ang ganda. Dito po oh. Ayan oh. Pasensya na kayo, magalaw yung camera ko. Nagbabay kasi ako. Lubak-lubak yung daan dito. Ayan, ang ganda ng kulay. Ayan. Ang ganda ng ano. Ang laki ng puno. Hmm. Iba-ibang kulay, may puti. Yung iba nagdadahon na. May dahon na yung iba. Hmm. Tara, baba tayo.
Ayan o, ang ganda. Yung iba dahon na oh. Ayan o, dahon na yan. Itong iba kulay puti. Ang ganda ng ano. Ito naman malaki, kulay puti na siya. Ayan. Itong isang ganda oh, kulay puti. Hmm. Huwag na tayong bumaba kasi maraming damo. Ayan. Maganda nito magdala sa Pilipinas pantanim kasi bawal, baka mahuli. Ayan o. Ang ganda. Aliwalas tingnan. Ito, lalo na to. Kahapon sana maganda dito kasi lahat bulaklak to eh. Ngayon dahon na yung iba. Ang gandang tingnan oh. Oh, kulay puti lahat. Yung isang puno, dalawa. Ngayon lang ako nakapunta dito eh. Kahit malapit sa bahay namin, ngayon lang ako nakapunta rito. Pakita ko pa sa inyo. Ito po, ang ganda ng mga bulaklak niya. Ayan oh. Ito po yung dahon. Pag naglagas tong bulaklak na to, ito ang papalit dahon. Yan. Ito, kumpleto pa. Ang ganda. Ayan o. Napaka-preskong tingnan. Maganda sana nito mag-uwi sa Pilipinas kaso bawal eh. Pag nahuli ka, malaki ang multa. Isang libong lapad. Nasa isang milyon mahigit ang multa nito pag nahuli ka. Ayan o. Pero alam ko sa Baguio mayroon na nito eh. Sakura na to. Ayan, ang gandang tingnan. Hmm. Pero sa ibang lugar, mas marami pa dito. Dito sa amin kaunti lang eh. Malayo kasi kung pupunta ako doon. Pero pwede na rin naman to. Ang ganda oh. Ayan oh. Hmm. Ayan mga kabayan, ang ganda po dito. Magandang mamasyal dito. Kumain dito sa ilalim. Ayan. Napakaaliwalas tingnan. Ito yung bulaklak niya. Mm, ang ganda. Ito yung papalit dyan bukas dahon. Bukas wala na to eh. Three days lang to eh, alam ko. Tapos ito naman po yung kulay puti. Ayan. Kulay puti siya. Ayan oh. Ang ganda. Oh. Ay, gusto nyo pumunta dito, mag-apply na po kayo dito sa Japan. Kung gusto nyo makita tong mga ganitong bulaklak. Ang ganda. Napakaaliwalas tingnan. Andun, hanggang pa doon sa dulo. Ayan o.
Hmm. Di ba po mga kabayan, ang ganda. Hmm. Sarap magtambay dito. Mapresko. Hindi mainit. Pero malapit na magtag-init. Magsasummer na dito siguro next week sa ano na dito, mainit na. Kahapon twenty-seven yung init eh. Baka bukas ano na, thirty. Ay, naglalagas na, oh, naglalaglagan yung mga dahon. Ayan oh. Hmm. Kita ko po sa inyo, naglalaglagan. Naglalaglagan na. Hmm. Pag humangin lang, wala na, laglag na yan. Ayan. Hmm. Ang ganda. Napaka pantay pati yung ano niya, puno, diretso. Ayan. Mm. Dati diyan kami namimingwas sa ilog. Pero nga hindi na kami namimingwas diyan kasi malayo na yung bahay namin, nilipatan namin. Ito ang ganda, kulay puti. Wow. Mm. Grabe. Ayan oh. Pero maliit pa tong puno na to. Lalaki pa po yan. Ayan. Kasing laki ng ano, mangga. Ayan, ayan oh, naglalaglagan oh, pag humangin. Nakikita niyo po ba? Ayan. Mm. Lalaglagan sila. Ang ganda. Maganda sana kung kahit isang buwan to bago mawala eh. Kaso hindi, three days lang to, wala na to. Ayan oh. Mm. Ayan, tara. Uwi na po tayo mga kabayan. Ayan oh. Mm. Ang ganda. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kabayan sa walang sawang panonood sa aking vlog. At sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Sana patuloy niyo po akong suportahan mga kababayan. Ayan po, para patuloy-tuloy ang ating pagbablog. Ang ganda oh. Ayan po, sige. Uwi na tayo. Ayan, ang ganda. Akyat na tayo dito sa ano. Nasaan na ba yung bike ko? Ayun po pala yung bike ko doon.
Ayan o. Sariwang sariwa yung hangin. Ayun o, naglalaglag na pag umahangin. Ito na yung papalit dyan o, dahon. Hmm. Punta na po tayo dun sa ating mga samahan sa trabaho. Kinuha ko lang yung ano, pinabili kong sili. Tapos uuwi na rin po ako. Ayan o. Ang ganda. Ayan yung bike natin sa taas, sa park. Tara po, hanggang dito na lang muna.